Nanawagan si dating Pampanga 3rd District Representative Attorney Oscar S. Rodriguez sa mga Kapampangan na maging responsableng mamamayan, magkaisa at manindigan laban sa mga desisyon ng pamahalaan na anya'y sumisira sa kinabukasan ng bayan. Sa isang pahayag, kanyang binatikos ang kamakailang pagtapyas ng pamahalaan sa pondo para sa edukasyon. Ang kawalan ng alokasyon ng pondo para sa PhilHealth sa taong 2025 at ang kontrobersyal na ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP na itinuturing niya bilang isang lantarang panloloko sa pamamagitan ng pagbibigay limos kapalit ang boto. Ayon kay Rodriguez, ang tapyas sa bilyo-bilyong pisong pondo para sa sektor ng edukasyon ay nagkakait sa mga kabataang Pilipino na maranasan ang maunlad na kinabukasan, bitbit ang kanilang mga pangarap. Ang zero budget naman na inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa PhilHealth ay magsisilbi anyang dagok sa mga mahihirap na pamilya na umaasa sa serbisyong pangkalusugan. Kabilang din sa panawagan ng dating mambabatas na huwag magpasilaw sa mga tactics gaya ng ginagawa ng AKAP. Sa halip ay manindigan para sa pantay-pantay na karapatan at serbisyo ng bawat mamamayang hindi galing sa mga ipinagkait na pondo mula sa mga classroom, ospital at iba pang estruktura na ipinagkait umano sa taong bayan. Bunsod nito, hinihikayat ni Rodriguez ang mga Kapampangan na huwag manahimik at ipaglaban ang karapatan ng bawat mamamayan para sa mas maayos na pamamahala at public service. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.